Paano ba yan? Single na ako, ha? Eh, kayo? Kayo pag may magandang babae, pakilala niyo sa akin, ha? Ha?
Sige! Sabi ko sa'yo, humanap kayo ng babae para sa, di ba?
Siyempre naman, ano ba yan? Oo na, oo, tama ka na, alam ko na. Sige na, inaway-away ko pa noon eh, no?
Alam namin yun. Tayo.
Oh! Kayo lahat, ha? Ha? Ano? Papalag kayo? Papalag kayo? Ikaw! Ikaw! Tutulong ka? Matapang ka, ha?
Sorry po. Sorry po, sorry po, sorry.
Sorry, sorry. Ano po? Anong sorry po?
Sorry po, hindi ko po sinasadya talaga. Pasensya na.
Eh kung hindi ko rin sinasadya! Hoy, to tanda mo, huwag kang uuwi sa bahay. Naintindihan mo? Pag nakita ko anino mo doon, papatayin kita. Hindi ako magdadalawang isip bumalik ng bilangguan para sa anak ko. Naintindihan mo? Naintindihan mo?
Opo, opo, opo.
Alis! Alis! Alis!
Pa.
Oh.
Salamat po sa pagtatanggol sa akin.
Kaya rito. Wala yun. To tandaan mo, habang nandito ang papa mo, wala nang aapi sa'yo. Walang mananakit. Pangako ko sa'yo.
Pa, sorry.
Wala yun. Favorite kita eh. Anak. Parang hindi ako makahinga.
Ano? Chang! Chang! Chang, si Papa po! Ano po? Ano po nararamdaman niyo, Papa? Ano nangyari?
Parang mahirap huminga.
Ano nangyari? Hindi ko po siya makahinga.
Diyos ko, teka pa. Teka, dito ka lang. Lalabas ako. Hingi ako ng tulong. Sandali, sandali.
Chang, kailangan daw ni Papa ng bypass operation. Kailangan ko makahanap agad ng pera.
Anak, nahihiya ako kasi wala akong maitulong. Kanina pa rin din ako nag-iisip kung sino ang pwede kong lapitan para humiram ng pera. Baka naman pwede mong puntahan ang Ninong Monty mo.
Ang sinabi ho sa akin ni Papa noon, pinili niya maging kriminal para may pambili ng gamot ko. Para humaba yung buhay ko. Ngayon siya naman yung nangangailangan. Pero Chang, hindi ko kaya eh. Ayoko magtulak ng droga.
Isipin mo mabuti. Timbangin mo. Ano ba ang mas mahalaga sa'yo? Ang buhay ng papa mo? O ang sarili mong kapakanan?
Nang atakihin sa puso si Bong, kinailangan nila ng malaking halaga para sa bypass operation nito.